Dahil 40 minutes lang ang misteryosong isla ng Siquijor mula dito sa Dumaguete, pupuntahan namin ngayon. Mag-stay pala kami doon ng isang araw, kaya naman tara, sama kayo sa amin, libutin ang Siquijor. Ayan pala yung schedule ng trip nila. Kami, sa online na kami bumili ng ticket dahil baka nga kami maubusan. 6:30 na kami umalis ng hotel dahil malapit lang naman yung port doon sa hotel na pinagstayan namin. Kayang-kaya nga lakarin, kaya lang mga tamad nga kami maglakad, kaya nag-tricycle kami. After 40 minutes, andito na nga kami sa Siquijor. Paglabas nga namin ng port, nandiyan na nga yung mga sakayan. Yung mga tricycle na yan, yan na rin yung magtutour sa'yo. Meron silang taripa kaya hindi mo na kailangan makapagtawaran pa. Kung magpapahatid kayo sa inyong papagstayan para mag-iwan ng mga gamit, additional 300. Then yung cost ng tour is 1,500. Maghapon na yon at sila na nga ang magtutour sa'yo. Hindi nga lang sila basta driver, tour guide at saka photographer mo na din. Unang pinuntahan namin ay itong Pitogocliff. So tinawag itong Pitogo dahil nga napakarami ng tumubong mga Pitogo tree dito. Yung pagkapuno niya parang niyog na parang anahaw ganon. Dito naman pagpasok mo, isang malawak na malawak na karagatan na makikita mo. At sobrang lalim din na cliff. Nagpa-picture lang kami dito ni Pau Pau at umalis na nga din dahil hindi naman magpa-picture si Mod at takot nga magpupunta nga doon sa may cliff. Feeling ko kaya ayaw niya lang talaga magpa-picture dahil sobrang init nga. <laughs> Charot. Oh, dito pala may entrance fee na 30 pesos ang isa. Si Pau Pau naman libre lang. After namin dito sa Pitogo Tree, dumiretso naman kami dito sa may Baletetree. Dito naman ang entrance fee is 20 pesos lang. Dito naman matatagpuan yung pinakamatanda at pinakamalaking Baletetree dito nga sa Siquijor. Ang ginawa namin dito ay nag-fish pa. Hindi naman siya masakit kaya lang nakakagulat dahil ang lalaki nga nung pumupunta nga ng isda. Sobrang tawan-tawa nga ako dito sa asawa ko at talagang kinukuyog nga siya ng malalaking isda. Madami na nga rin dito mga mabibiling mga souvenirs. Nakalimutan ko pa nga bilhan nitong love potion yung tita ko. Di sana nga may boyfriend na yun ngayon. Charot. At dahil hindi pa nga kami nagbe-breakfast at nagugutom na nga din si Pau Pau, kumain na nga muna kami dito sa restaurant nila. Sa taas lang yun ng souvenir shop. Ang ganda nga lang din ng mga decoration nila dito. Nag-order nga lang kami dito ng tinolang manok, pansit at calamares. Yung calamares nga nila dyan, yung hiwa nila ay pahaba. Kaya nga parang nagmukha siyang fish fillet. After namin kumain, nag-start na nga ulit kami sa tour namin. Madami na nga ulit kaming energy at ready-ready na nga sa paglilibot dito sa Siquijor. Third destination, dito naman sa Hapitanan. Dahil sikat nga ang Siquijor sa mga kwentong bayan tungkol nga sa mga dark magic at saka witchcraft, hindi kompleto ang biyahe mo dito kung hindi ka nga makakapag-picture na lumilipad gamit nga ang walis tingting. Dito naman walang entrance fee at magdodonate ka na nga lang. Meron na din dito mga nagpipicture at tuturuan ka nga kung paano nga gagawin yung tamang pagtalon. Charot. Bukod nga doon sa broomstick, meron din sila dito mga upuan na pwede nga din magpa-picture. Yan naman, may entrance fee na 20 pesos at self-service kaya dapat honest ka, ganun. Sunod naman namin pinuntahan ay itong San Isidro Labrador Parish Church o Lazi Church. Tapatan nga lang yung Lazi Church at Lazi Convent na pinakamalaki at pinakamatandang kumbento nga sa Asia. After 5 minutes ride from the Lazi Church, dito naman kami sunod na pumunta sa Cambugahayfalls. May entrance fee sila na 20 pesos. Maganda at safe naman yung daanan pababa ng falls dahil sementado yung hagdan. Sabi nga nila dito, 150 Steps daw yan.
Kaya
Kaya naman, kamusta naman ang tuhod namin pag akyat pabalik. Malayo pa nga lang, ay rinig na rinig mo na nga agad yung lagaslas ng tubig. At pagbaba mo nga ganyan kalinaw at kablo nga yung makikita mong tubig. Madami ding mga falls dito sa Siquijor at ito nga Cambugahayfalls ang pinakasikat at pinakamaganda. May tatlong level nga itong falls dito at dahil nga may kasama kaming bata, doon nga daw kami sa pinakauna o doon sa pinakataas. Doon kasi may part na mababaw at kayang-kaya nga lang daw langoyin ng mga bata. Nasakay nga kami dito sa balsa at hihilahin nga papunta nga doon sa pinaka-falls. May bayad pala yan, 20 pesos per head. Dito nga sa Siquijor, sikat na sikat nga din yung human drone. Galing nga kumuha ng video at picture yung mga tour guide dito. Sobrang tagal nga namin dyan sa balsa dahil ang dami nga kuha sa amin ni Kuya. Hindi ko nga nila titigilan dahil parang nga hindi sila nananawang ang kumuha sa'yo. At ayan nga yung sample ng kuha sa amin ni Kuya na habang lumalambitin siya. Si Mon nga ay inip na inip na at gustong gusto na nga agad makabalik nga dun sa pangpang. Sobrang OA naman talaga nito at takot na takot nga lagi nga sa tubig at feeling nga daw niya ay matataob nga kami. Nagtambay lang kami dito ng ilang minuto at sunod naman namin pinuntahan ay dito nga sa Palitonbeach. Ito nga Palitonbeach ay sikat na sikat nga sa nagtataas ang puno ng niyog at maputi nga ding buhangin. Bukod nga sa maganda ditong manood ng sunset ay pinupuntahan nga ito para sa kanilang human drone. At ito nga yung kuha nila sa amin. At ito na nga yung pinakaabangan namin, yung sunset. At tingnan nyo naman, sobrang ganda. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Alam mo yung pakiramdam na sobrang napagod ka sa maghapon tapos ganito yung makikita mo bago matapos yung araw. Grabe, sobrang tanggal talaga yung pagod mo. Sarap-sarap lang niyang pagmasdan. Ganyan yung gusto ni Mon, umubo lang ang manood ng paglubog ng araw. Dahil nga kada tapos ng araw, may panibagong araw ulit na ibibigay sa'yo si Lord kinabukasan. Kaya dapat araw-araw tayo magpasalamat para sa kanya. Kaya naman, thank you Lord at naranasan nga namin ang lahat ng ito. Paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!